Once na mag-rapture at mawala na yung tao dito sa mundo na ito, diyan na magsisimula yung tatakan, o yung tinatawag natin na Mark of the Beast. Maaaring hindi pa ngayon sa kasalukuyang ginagawa ko yung video na ito, pero hinahanda na po yan. Pero once na nag-rapture na po at nawala na yung mga tao o yung mga mananampalataya dito sa mundo na ito, magsisimula na po yung tatakan. Andyan po yung wag na wag niyong gagawin. Wag na wag po kayo magpapatatak dyan po sa Antikristo. Hindi pa po natin alam kung anong klaseng tatak ang ilalagay po sa tao, pero isa po yung sinasabi ng Bible. Ito pong tatak po na ito, ilalagay po yan sa kanang kamay ng tao at sa noo ng tao. So kapag may napapansin na po kayo na merong nilalagay sa noo or may nilalagay sa kanang kamay ng tao, iwasan niyo po yan. Wag na wag po kayo magpapalagay. Ano man po yan, pwedeng tattoo po yan, microchip, o kung ano pa man pong pwedeng ilagay po dyan sa kamay niyo or sa noo. Yan po ay tatak ng halimaw. Ito po yung sinasabi sa Revelation chapter 13, verse 16. Sapilitang pinatatakan ng ikalawang halimaw ang lahat ng tao sa kanilang kanang kamay o sa noo. So napansin niyo po, sapilitan, mga kapatid. Kapag meron kayo napapansin ngayon na nagpipilit na kailangan merong ilagay dyan sa noo or sa kamay mo, wag na wag ka magpapalagay. Kahit ano pong mangyari, wag na wag po kayo magpapatatak dyan po sa halimaw po na yan. Dahil sigurado, yan po yung magdadala sa inyo sa kapahamakan. Ito po ang sinasabi sa Revelation chapter 14 verse 10 to 11. Ang usok mula sa apoy na nagpapahirap sa kanila ay patuloy na tataas magpakailanman. Araw at gabi ay maghihirap ng walang pahinga ang mga sumamba sa halimaw at sa kanyang larawan at ang mga natatakan ng kanyang pangalan. So napansin niyo po, mga kapatid, ayon po sa vision po ni John, mapapahamak lahat ng sumamba at higit sa lahat nagpatatak dito sa halimaw. So mga kapatid, wala na pong balikan once na natatakan ka na. Kaya wag na wag kang magpapatatak dyan po sa Antikristo. Kahit ano pa pong mangyari, maaaring hindi ka makakabili or makakabenta kung wala kang tatak ng halimaw. Pero mga kapatid, ito yung tandaan nyo, okay lang na mapahamak ka isang beses lang dahil wala kang tatak ng halimaw. Kesa naman, mapahamak ka ng habang buhay dahil sa pagpapatatak mo dyan sa halimaw.